Scooter sa mukha! Walang sinabi si Shovel Girl kay Scooter Boy. Parang kailan lang ay naghahagisan sila ng mga pala sa isa't isa. Ang bilis talaga lumaki ng mga bata. Kung gusto nyo makita ang adult version ng video na ito, magpunta po sa tomo news dot net. Hindi namin alam kung ano ang dahilan kung bakit nagsimula mag-away ang dalawang lalaking ito. Pero matapos manuntok ang isa sa kanila, ay tuloy-tuloy na ang away. Hanggang sa naisipan ng isang lalaki na mas mabuting maghagis siya ng isang scooter sa gitna ng gulo. Ang isang bakal na scooter ay nasa forty-five pounds ang bigat. Ang pala ay nasa twelve pounds. Natural ay panalo ang scooter. Kaya talo si Shovel Girl. Ang panalo ay si Scooter Boy. Gusto rin namin banggitin si Hippie Boy na nagnakaw ng telepono habang nagkakagulo at si Busty Peacemaker Girl na mukhang sinabing siya ay buntis. At ang naghagis ng scooter ay hindi man lang hinintay na matapos ang away. Matapang lang pala siya kapag may mahahagis siyang malaking bagay sabay takbo. Karma na lang ang bahala sa kanya.